Yung buong termino niya, 7 trillion yung inutang. 3.5 billion, trillion noon, kalahati noon, doon sa COVID na walang president, no? Namomroblema lahat ng mga bansa noon. Etong si Bongbong Marcos, third year pa lang niya, 4 trillion na ang inutang niya.
Oh, guys, ito ngayon yung hindi naintindihan ng mga loyalista. Panahon ni PRRD, 7 trillion inutang, kalahati doon may COVID. Ngayon, 3 years pa lang, 4 trillion na. Wala nga nga. Napunta sa bulsa ng mga minions ni PBBM. Ay nako. Grabe yung corruption ngayon, guys. Tapos si PRRD, nakikita mo, nasa infrastructure. Which is yan yung kulang natin.
Wala naman tayo nakikitang major infrastructure. Puro ayuda. 'Di ba? Yung mga pinangalandakan ng mga flood control projects, 5,500, ni isa, wala tayong nakikita na.
And more.
And more, no?
Under construction.
Ngayon, biniblame na naman niya yung previous administration dahil hindi raw na-maintain yung San Juanico Bridge. Samantalang doon nakatira yung Speaker of the House na si Martin Romualdez. Di ba? So, ito talaga, wala na sila iba kasing maipakitang nagawa, ay isisisi na lang nila lahat sa mga Duterte.
May isang
Oh, yan guys. Sobrang halata talaga yung corruption. Ewan ko na lang ba bakit hindi nakikita ng ibang tao. Ay nako.